Tiniyak naman ng Department of Social Welfare and Development ang mas mahigpit pong protocol sa paggamit ng ayuda para sa kapos na kita. Ito ho yung kontrobersyal na AKAP program para hindi ho magugol sa maling paraan sa panahon ng halalan. Kaugnay nito, sinabi nitong si Social Welfare Department Secretary Rex Gatchalian na nakikipagtulungan ang ahensya sa Department of Labor and Employment at sa National Economic and Development Authority para mapaigting pa ang mga guidelines at masigurong nakalatag ang safeguard para maiwasan ang pag-aabuso sa pondo. Sa kasalukuyan, ayon sa kalihim, isinasailalim pa ang nirebisang guidelines sa pagbusisi ng Office of the President at Department of Budget and Management para mapalakas pa ang safeguard at maiwasan ang political partisan habang nalalapit ang 2025 midterm elections. Kasama sa pangunahing safety measure ay ang paglalathala ng mga pangalan ng mga benepisyaryo at mahigpit na pagbabawal sa pagsama ng mga kandidato sa pamahagi ng mga payout para sa mga benepisyaryo ng naturang programa. Ang AKAP o ito hong Ayuda sa Kapos ang Kita Program ay naglalayon pong mabigyan ng pinansyal na tulong ang mga low income at mga minimum wage earner, particular na ang mga apektado ng inflation at mga hamon sa ekonomiya, kabilang ang mga magsasaka, mga mangingisda at yung mga manggagawa mula po sa informal sector para maibsan ang kanilang pinansyal na burden.